First of all, Kaloy, congratulations!
Hello po.
Double gold medal!
Salamat po. Salamat po.
Cynthia!
Thank you. Thank you.
Kaloy, unang-una yung anong naramdaman mo ngayon? Anong madidescribe mo yung pakiramdam mo? You're a double gold medalist. You're being called the greatest Filipino athlete. One of the few athletes <laughs> who have won a gold medal. Unbelievable.
Oh, unbelievable talaga. Today, ang hope ko lang po today and wish na maging healthy and magandang performance lang po talaga yung inano ko and walang maaksidente sa amin. And hindi ko po in-expect na mag-gold medal po ako kasi medyo na-relax din po ako kahapon eh. Eh, parang nakuha ko na po eh. But God is Really great.
That's what you did well.
Like, I'm so blessed by Him and I'm well protected and guided po. Sobrang thankful and grateful po sa Kanya na hindi niya kami pinabayaan lahat. Ayun po, ano din po eh, hindi ko rin po alam kung ano magiging reaction ko eh.
Tama ba ako na because parang secured na yung gold mo sa floor, you got the gold, masaya na si Cynthia, parang you were able just to do your best and really Parang relax and do your routine kung ano yung ginagawa mo sa practice.
Relax.
Yes po, kanina po parang all out na po talaga ako. Kahit ano mangyari, I'm grateful na already. Di pa nagsisimula rin yung competition. Like, I know may mga challenges kasi nga kahapon, like di rin ako nakatulog maayos.
After you won the gold.
Kasi feeling ko yung nerves ko, hype pa din sila.
Ah, adrenaline pa rin.
And Yeah, pinipilit ko na matulog. Pero pag pumipikit ako, <laughs> hindi pa talaga ako makatulog po. So yeah, I have to take a lot of naps po bago mag-competition.
Yeah. I wanted to ask Cynthia kasi nung bata ka pa, alam mo, sabi ni Cynthia sa akin na, "You know, Diane, meron akong gymnast na 13 years old lang ata." And then, Less than that, sabi niya, "You watch him, he's going to be a gold medalist someday.
Yeah, no, less than that.
We're gonna send him to Japan." Grabe. So, Kaloy, nagkatotoo na yun and more than what you expected.
Yes, it's amazing, you know.
Ako, Yeah, ang masasabi ko po doon, grabe po yung trust and yung pagbilib, paniniwala po niya sa akin.
Like my dream come true.
Grabe, like, may tao po talagang naniniwala sa kakayahan ng katulad ko po. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa kanya. Like, lahat po ng obstacles, nandun si Ma'am Cynthia. Siya po yung tumayo bilang mother. Talaga yung turing ko sa kanya. Grabe yung pag-support and yung pag-alaga niya sa akin. Phenomenal po. Like, wala akong masasabi. Like, I'm so grateful and blessed na pinakilala siya sa akin ng Diyos and pinakilala ko ng Diyos sa kanya. Grabe yung naging experience namin. Alam po yan ni Ma'am Cynthia, <laughs> lahat po, like, hardship, kasama ko siya. So, I'm really grateful na naniwala siya sa akin at hanggang dulo, hindi niya ako iniwanan.